Kaya kay Bongbong, nakiusap kami lahat. Eh, umaasa kami, basta umasa kami. Sana naman, eh, nakita mo na nagkakamali sila. Sa inaakala nila, nagkakamali yung iba dyan. Kaya, eh, sana maiayos nyo. Bongbong Marcos, maiayos mo.
Salamat.
Kaya maraming salamat. Kaya magandang umaga po sa ating lahat. Welcome back to my YouTube channel, mga kababayan, ang iyong lingkod, CHEFMOTO VLOG. So yan, mga kababayan, bago tayo mag-umpisa, no, sa ating uh, pagbibideo, maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta, no, mga kababayan, at tayo ay nandito na naman po sa Manila Bay upang magbigay po sa inyo ng update. So yan, mga kababayan, kung makikita po natin ay talagang napakarami po ng ating mga kababayan na nagdadayo po dito sa ating uh, Manila Beach, no. Talagang makikita po natin na napakarami po ng tao at napakaganda po ng Dolomite Beach natin. Yan, no, mga kababayan, ang makikita naman po natin na enjoy na enjoy po ang mga bata, no. So ayan, no, enjoy na enjoy po sila, mga kababayan. Ayan. So mga kababayan, na punta po tayo doon sa gilid, no, upang maipakita po natin sa inyo, no, ang kagandahan po ng ating uh, Dolomite. So ayan, pakita po natin, no, pati yung ating uh, dalampasigan, uh, ang kagandahan po ng ating ano, Manila Baywalk Dolomite Beach. So yan, kababayan, samahan niyo po ako, no. Uh, tayo ay pupunta po dito sa may ano, no? Kasi lahat po ng ating mga kababayan ay nandito po sa tabi ng ating uh, Dolomite Beach. Nandito po sila na magtampisaw. So ayan, no, makikita naman po natin, mga kababayan, nandito po ang ating lahat. Nandito lahat po ang ating mga kababayan. Nandito po nakatambay. Dahil nga po sa ganda, no. So ayan, no, may <laughs> may naliligo na pong bata. Ayan, no, enjoy na enjoy yung bata, mga kababayan. Ayan, no.
Ayan, enjoy na enjoy na po ang bata, no, sa pagtatampisaw. Naliligo na talaga mga kababayan. Grabe. Ayan mga kababayan, tuloy-tuloy lang po tayo, no. At papakita ko po sa inyo yung ating kapaligiran.
Kuha po mga aking kaibigan. Ayan.
Ayan. Grabe, ang ganda, no. Ah, talagang nandito lahat ng ating mga kababayan lang sa gilid po ng dalampasigan. Ah, tampisaw-tampisaw po sila, no. Ayan, makikita po natin, no. Ayan, no. Ayan mga kababayan, no. Andyan lang po sila lahat, no. Makikita po natin nandito po lahat ang ating mga kababayan nakatambay sa gilid po ng ating Dolomite Beach. Ayan, no. Napakarami po nila. Pero ang karamihan talaga nandito lang sa gilid, mga kababayan. Dito lang po sila sa tabi ng ating dalampasigan na magtambay. Ayan mga kababayan, no. Kitang-kita naman po, no, ang resulta at kagandahan, no, na nagawa ng ating administrasyon ng, uh, sa ating Manila Bay. Napakalaking pinagbago, grabe. So ayan mga kababayan, ano po na ano po ang masasabi niyo po dito sa ating uh, Dolomite na pa, parang ano na po, no, grabe, napakaganda. Ay, mga tao, mga bata, oh, nakatampisaw na po mga kababayan. Nakatampisaw na po ang ating mga baba, mga ano, bata, oh. Enjoy na enjoy sila dahil po sa ano po ng ating ano. Ayan, oh, naliligo na po sila mga kababayan, mga bata. Ayan, oh, selfie selfie si ate, oh.
Wala, wala si Sara.
Ayan.
Eh, nagkaisa na yung D D S, di ba? Marcos, eh, siyempre si Marcos naman may plataforma. Eh. Maganda plataforma ni Marcos eh. Di ba? Sabi niya, social media will be live.
Selfie selfie po mga kababayan.
Social media.
Grabe, oh. Ah, enjoy na enjoy yung mga bata, oh. Ayan, oh. Naliligo po sila mga kababayan.
Hindi, puro sa kanya. May plataforma siya, may Marcos yan. Kaya ayusin natin yung for the future. O, pag-usapan natin kung ano yung maiayos sa bansa natin, maiahon natin, maibangon natin. Hindi yung masama si ganito, masama si ganito, yan, tragis ka.
Mali yun.
Po.
Tama si Marcos. Kaya maraming napamahal kay Bongbong.
Oo.
Ha? Kung masama man yung, kung ipalagay na lang natin, kung inaakala nila eh, ganun yung tatay, hindi yun ang anak. Iba naman yun.
Oo.
At saka, ihilom na natin yung sugat, kung ano mang, sino yung nasugatan. Ako, hindi ako nasugatan eh. Oh, kasi hindi ako masama sa, sa gobyerno eh. Hindi ako kontra gobyerno, simula pa nung maliit pa ako. Kaya hindi ako na, hindi ako nadamay kung ano yung ginawa ni Marcos. Diba? Kaya ang, kaya ang mangyayari diyan, ihilom na natin kung nakaraan. Yun ang tama. Kung ano ngayon, yun ang pag-usapan. Yun ang paplanuhin.
Hmm. Sir, salamat tayo ha.
So, yun, di ba?
Okay, sir. Maraming salamat po.
Magkaisa tayo ha.
Opo.
Sa twenty twenty-two, pagmatsyag tayo, sigurado yan.
Oo, walang problema yan.
Gagapang na gagapang na ayaw nila po upuin si Bongbong.
Hmm.
Gagapang nila yan. Kasi nasa likod niyan, mga mayayaman, mga oligarch. Sa likod niyan.
Oo.
Si Leni, ano bang meron si Leni? Ala, na, ala naman yan. Eh, Bicol nga, buti pinaganda ni Duterte yung Bicol, di ba? Oh. Eh, kung kay, kung yung nakaupo si utak pa ng Aquino, kalaban yan. Huwag mo, uh, huwag mo i-anuhin yan. Bigyan ng project yan. Huwag mo nga pagandahin yan. Kalaban yan. Ganun kaya. Pero si Duterte iba. Kung ano yung, kung ano yung dapat gagawin, yun ang gagawin. Eh, gagaganda, di ba? Oo.
Yeah.
Uh, yun ang the best na mentalidad.
Inabot niyo po yung si, ano, no, si Ferdinand, inabot niyo po, no?
Oo.
Bilang, ano,
Oo. Hanggang yung martial law, elementary ako noon, nineteen seventy-two. Ano ako, grade one. Grade one ako, kaya sapul ko yung mga Nutribun, yung mga gatas.
ah, mga Notre
Oo, oh, sapul ko yun.
Yung mga nagsasabi na mga kabataan na masama yung martial law, ano pong,
Hindi, kabataan nagsasabi.
mga ibang, may ibang kabataan nagsasabi eh.
Eh, nasusulan lang yun.
Oo. Di ba nila inabot yun eh.
Oh, ay, ano bang alam nila? Wala naman silang alam, kundi nakichismis lang. Oh.
Oo.
Oh, eh ngayon, marami ng kabataan nagising ngayon, di ba?
Oo.
Oh, yung anong, anong katotohanan. Kasi hanggang ngayon, due process kasi yan eh. Nandun pa rin sa kaso. Ultimo Amerika, pinuput down ng mga Marcoses. Oh, may kaso pa rin sila. Pero due process yan eh. Oh, pero hanggang ngayon, di pa na-prove, hindi pa na-prove eh. Hindi, hindi pa na guilty eh. Oh, ganun yan. Eh, ilagay na lang natin si Ferdinand Marcos, Ferdinand Marcos ha, yung tatay. Nagkamali man yun. Ha? Hindi naman perfecto ang tao. Lagyan natin, may ginawa talaga siya. Pero, may pero eh. Ha? Therefore, may nagawa siya. Hanggang ngayon, ginagamit pa natin. Ha?
Eh, nung upo po si Cory, hanggang si Noynoy, lima yung, lima yung nakaraan. Ano nagawa? Nagagamit natin. Lahat ng ginagamit natin, kay Marcos pa rin yan. Dinagdagan pa ni Duterte, parang tutubi ngayon kay Duterte. Parang tutubi. Kaya kailangan maituloy din yan. Sana naman, ito lang ano ko kay Bongbong. Ibuboto ka ng taong bayan, Sir B B M. Eh, dapat, kailangan naman, eh, mapareho kayo ng ano ni Duterte. Pagpatuloy nyo yung ginagawa ni Duterte. Sayang, sayang kasi. Na babaguhin na naman dahil nabulok na yung bakal. Eh, wag ganun. Dapat kung ano yung naumpisahan, kahit na kurakot man lang nung panahon ni Gloria, na kurakot, di tinuloy ni PNoy dahil may kaso. Eh bakit tinuloy ni Duterte? Ganda na kayo, malapit na matatapos yung Pamalolos, punta Clark, P N R.
Mm.
Oo, ganda, tuwan-tuwa eh, taga Bulacan na madadaanan nung ano. O, tinuloy ni Duterte. Kay PNoy yun, di tinuloy, di may kaso pa daw. Alam mo ginawa nun, dahil sa China yung project na yun, eh Hapon ang nakakuha. De, tinibag yung billion-billion na poste doon. At tapos yung mga bakal doon, nagabundok ng bakal, nawala na. Kaya biro mo, gano'n kasayang, tax natin yun, tax natin yun. Tax natin yun. Eh ngayon, pinatuloy ni Duterte, pinatuloy ni Duterte. Oh, bakit nagawa? Walang imposible kung talagang dedica- dedicated ka. Uh, umunlad tayo. Oh, ganun sana. Kaya kay Bongbong, nakiusap kami lahat. Eh, umaasa kami, basta umasa kami. Sana naman, eh, pakita mo na nagkakamali sila. Sa inaakala nila, nagkakamali yung iba dyan. Kaya, eh, sana maiayos nyo. Bongbong Marcos, maiayos mo.
Okay po.
Salamat.
Kaya maraming salamat, sir. Salamat.
Ayan po, no? At uh, nakita po natin yung ating tayo salita. No? Talagang uh,
So ayan mga kababayan, no? At uh, marinig naman po natin, no, ang kanyang uh, mensahe po, no, sa mga darating po na pag uh, sa darating uh, eleksyon, uh, sana ay B B M ang ating iboto. So ayan mga kababayan, hanggang dito na lang po tayo, no. Maraming maraming salamat po ang iyong lingkod, CHEFMOTO VLOG. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.